Isinusulong din ng ilang senador ang paglalagay ng confidential funds sa Department of Migrant Workers. Magagamit yan, di umano, para tugisin ang mga illegal recruiter. Si Daniel Manalastas sa Sentro ng Balita Live.
Yes, Angelique, sinusulong na nga ng ilang senador na lagyan na rin ng confidential funds ang uh, Department of Migrant Workers. Sa pagsalang ng uh, D M W sa budget hearing sa Senado, nakikita kasi ni Senator Raffy Tulfo na pwede itong panabla sa mga illegal recruiter, mga mapanamantala kung saan ang mga O F W ang kanilang binibiktima. Giit ni Senator Tulfo, pwede gamitin ang confidential funds para matugis ang mga kawatan. Wala namang problema rito ang D M W.
Siguro magsimula tayo ng maliit na amount. I don't know, twenty-five million, fifty million. Iba nga dyan, daan-daan milyon. Hindi ako kumikibo. Eh, kailangan siguro para maging patas tayo sa lahat, bigyan din natin itong D M W. Not because eh, committee chair ako ng D M W, just because nak- nakita ko yung need.
Yes, in the, in the past we have relied on law enforcement for the confidential funds, but of course, uh, with the wisdom of the of the Senate, pwede po, we had initially proposed sa Tier one, a ten million peso confidential fund, pero hindi po naisama sa sa, sa N E P. Uh, but of course, we will we will uh, be at the at the subject to the to the wisdom.
Angelique, bagamat hindi tutol si Senate Majority Leader Joel Villanueva na lagyan ng confidential funds ang D M W, sabi niya dapat makumbinsi muna sila at maging malinaw ang basihan para bigyan ang kagawaran.
Because this is just the first year of the implementation. There will be birth pains, Mister Chairman. Definitely there will be birth pains in uh, as we continue to go on in uh, implementing the Department of uh, Migrant Workers that we just passed, uh, Mister Mister Chairman. So I feel that if we are to put up a, a confidential fund, it's okay with me, but you, I, I have yet to see uh, the uh, rationale and basis uh, for it, unless the, uh, the bureau that we are talking about, that we established uh, to do this uh, task, Mister Chairman, will not be able to do it.
Angelique, nasa fifteen billion pesos ang uh, nasa National Expenditure Program para nga sa budget ng uh, Department of Migrant Workers. Samantala, naungkat din sa budget hearing ang nangyaring lindol sa Morocco. Ayon sa D M W, sa ngayon wala pa silang naitatalang uh, mga O F W na naapektuhan sa nangyaring lindol. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.